Yeah. I didn't know what it meant to be alone. I didn't know till the day you were gone that I could ever feel this miserable without you here with me. But now I'm standing looking in the mirror, wondering whatever happened to our love. Deep down I thought that there would always be enough. Since you disappeared, I know the time don't wait for no one. You gotta say what you want. If you were here with me now.
Yon, what is up, mga koys? So naa sa karon diri sa Magpet, mga koys, no, kay naay motor trail, mga katakoys, ug dili ra na mao, mga katakoys. Ug naa pod tay ka meet up karon, mga katakoys, ug kini siya, mga katakoys, is followers na ako, mga koys. So model siya karon diri sa motor trail, mga koys. Kani siya, mga katakoys, taga Kidapawan ni siya, ang pangalan ni kay si Yasmin, mga koys. So kachat ra pod ako ni dati, mga koys, so ka video call ra nako ba din. Karon oras na jud, mga koys, no, nga magkita mis personal ba. Ah, grabe. So murag dili naman siya busy, mga katakoys, ato na siyang duolon, mga koys. Let's go.
Ah, tanaw ako mga galawan ko siya, galawang takoy guys, kay ato na siyang ihag.
Let's go, mga koys. Shout out dai sa nato ning lady rider nga chicks, mga koys. So gwapa kay mga koys ba. Hi, gwapa.
Follow and subscribe.
Jan Pamolera sa
Hello guys, shout out guys.
Takoy vlog.
Quay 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 quay, sao mới gặp lần đầu mà mình quay quay. Anh ơi anh à, anh có bùa gì mà lại làm em yêu vậy? Baby baby, em nói từ đầu baby.
Og naay nangayog sticker sa ato, mga koys, kani sila ato mga baby girls, mga koys, no. <laughs> Baby girls daw kuno hay, joke lang. So atong hatagan atong mga fans nga mga gwapa, koys. Og nagpakita na ko ani kay Yasmin, mga katakoy, sa atong ka-meet up karon, no, pero dili pa nato siya madulan, mga koys, kay busy siya ba, round girl biya na, mga koys. Ato ni siyang duolon unya, mga koys. Support lang sa ko diring dapita, mga koys. <laughs> Support ako niya, guys. So dili na siya busy, mga koys, so ato na siyang duolon, mga koys, no, pero ginakulbaan ko ba. So akong ipagawas ang galawang takoy, mga koys, ato siyang ihag.
Bababaero, bababaero, bababaero daw ako. Sinong nagsabi makakatila?
Di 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 naman totoo.
Og mao to, mga katakoys, nagpadaplin sa mi diri, mga katakoys, while nagatanaw migdula, mga katakoys, nagachika po daw mi eh. So daghan mi gipanchika ani, mga koys.
Karon. Ito no?
Ikaw pawa sa kong problema ug sa ako mga plema. Mao
Karon ako naman nakitaan. Bakit na to kay na may uyab karon niya, wala may uyab.
Naman.
Nagbulagan.
Luyan uy.
Kani ako pa gibulagan niya.
Ikaw gibulagan?
Riders na niya.
Bulagan tol.
Gibulagan.
Hala, gibulagan da siya, mga koys. So ato siyang ihag, mga koys, para maulian, mga koys ba. Anong tirada na, mga koys?
Guys,
Ay ka.
Shout out.
Sa ka-video ko na ako dati, kauban na ako karon.
Og wala po nagdugay among chika, mga koys, kay mag-vlog pa ko sa mga nagadula, mga koys, no. So nanangid na ko niya, mga koys, nga mohawa sa ko. Syempre na pay hug, mga koys. Oy, moro biyan niya akong kalipay jud kaning hug, mga koys.
Daw niya. Ah.